Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
May panata ka bang ginagawa at nirerespeto sa tuwing sasapit ang mahal na araw? Iyon bang hindi mo pwedeng makaligtaan na gawin sa tuwing sasapit ang panahon ng Semana Santa? Ang kwento mapapakinggan natin ay pagbibidahan ni Joseph at ng kanyang pamilya. Ano ba ang nakasanayan nila tuwing Semana Santa? Tama nga kaya ang kanilang ginagawa? Magandang gabi. Ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Si Joseph ay galing sa pamilyang istrikto pagdating sa pagsunod sa mga panata tuwing Semana Santa. May mga kakaiba silang penitensya para malinisan ang kanilang mga naging kasalanan. Sa tuwing sumasapit na ang panahon ng Semana Santa, naghahanda na ang pamilya ni Joseph para masimulan na ang kanilang nakaugalian. Ang kanyang nanay, mula Ash Wednesday ay hindi na kumakain ng kahit na anong klase ng karne. Maski na isda ay hindi rin ito tumitikim. Tanging gulay lang at tubig ang pangraos nito sa araw-araw. Ang kanyang tatay naman ay nagpepenitensya sa pamamagitan ng pagtatatak. Iyon bang paghampas ng bulyos sa sinugatang likod habang naglalakad sa kalsada tuwing Huwebes Santo. Hindi rin nagsisiping sa kabuuan ng Semana Santa ang mag-asawa. Ni maghalikan o magyakapan ay hindi rin nila ginagawa. Iyon din ang bilin nila sa kanilang mga anak. Ang kanyang kuya naman ay pumapasan at nagpapapako sa krus tuwing Biyernes Santo. Ang kanyang bunsong kapatid na babae ay nagbibisita iglesia at sinisiguro nitong makakapasok siya sa pitong simbahan habang sinasambit ang Stations of the Cross. Nakuha nila ang tradisyon na ito sa kanilang mga lolo at lola. Ang lolo Jose niya noon ang nagturo sa kanyang tatay sa pagtatatak. Hanggang sa naipasa na nga ito sa mga apo.
Lahat sila ay may kanya-kanyang paraan ng paghuhugas sa kanilang mga kasalanan. Maliban kay Joseph. Hindi kasi relihiyoso si Joseph. Mailap din ito sa kanyang pamilya at mas pinipiling nasa loob lang siya palagi ng kanyang kwarto. Halos hindi nga siya kilala ng kanyang pamilya dahil hindi siya nakikisama sa mga ito kahit hindi Semana Santa. Dahilan para lagi siyang makagalitan ng mga ito, lalo na ng kanyang ama. Ilang beses siyang pinipilit na maghampas ng bulyos sa kanyang likuran para pagsisihan ang kanyang mga kasalanan. Pero sagot ni Joseph, hindi naman daw kailangang gawin iyon dahil meron naman daw ibang paraan para pagbayaran at pagsisihan ang mga naging kasalanan. Walang magawa ang kanyang pamilya sa kanyang paniniwala. Lalo lang nilang iniwasan si Joseph dahil pakiramdam nila ay magkakasala sila oras na dumikit pa sila sa kanya. Tingin nga sa kanya ng buong pamilya niya ay black sheep siya. Masaya na nga rin si Joseph na ganun ang tingin nila sa kanya. Okay na rin siya sa pag-iwas sa kanya ng kanyang pamilya. Dahil sa totoo lang, may mga bagay na naobserbahan si Joseph sa kanyang pamilya na hindi niya tinatanggap. Pero hindi niya yun magawang sabihin sa kanila dahil alam niyang mamasamain nila ito.
Liham ng Gabi. Liham ng
Taon-taon na lang kung kumbinsihin siya ng kanyang pamilya na magpenitensya na. Kahit daw yung hindi pagkain ng karne. Iyon na raw kasi ang pinakamadali sa lahat. Hindi pa rin sumunod si Joseph. Dahil doon ay nagalit ng kanyang nanay. Sinabi nito, paano raw matutupad ang mga kahilingan nila kung hindi magpepenitensya si Joseph? Hindi makapaniwala si Joseph sa sinabi ng kanyang ina. Akala ba niya ay paghuhugas ng kasalanan ang pagpipenitensya? Paanong makakatulong sa katuparan ng kahilingan ang penitensya?
Saang libro ba iyon nakasulat para paniwalaan ng kanyang mga magulang? Napailing na lang si Joseph at saka muling iiwas at magtatago sa kanyang pamilya. Pero kahit umiwas siya, inoobserbahan pa rin nito ang bawat galaw nila. Rinig niya ang pakikipag-usap ng kanyang bunsong kapatid sa isa nitong kaibigan. Binibida nito na dahil nagpepenitensya siya, papakinggan na raw ng Diyos ang hiling niyang makapag-abroad at makahanap doon ng mayamang mapapangasawa. Ramdam na raw niyang malapit nang iabot sa kanya ang mga hiling niya. Dahil malaking sakripisyo ang kanyang ginagawa para sa Semana Santa. Hindi raw kasi madali ang pag-aalay lakad at paghahanap ng 7 simbahan habang nasa kalagitnaan ng tirik na araw. Kaya sigurado siyang makikita yun ng Diyos at matutuwa sa kanya. Pagpapalain na raw siya. Narinig din ni Joseph ang kanyang kuya na kakwentuhan ng kanyang nanay habang hawak at iniinom ang isang bote ng beer. Sana raw, sa pagpapasan at pagpapapako niya sa krus, may mag-video sa kanya at maging trending sa social media. Baka iyon na raw ang maging daan para sa pagsikat niya. Matagal na kasi niyang pangarap na maging isang artista. Iyon ang palagi ang hiling niya na sana raw ay mabigyan ng katuparan sa tuwing bumabaon ang pako sa kanyang mga palad. Nandidiri si Joseph sa mga dahilan ng kanyang mga kapatid sa pagpipinitensya. Doon lang niya nakumbinsi ang sariling tama ang desisyon niyang huwag sumunod sa kanila. Hanggang isang tahimik na gabi, habang nakakulong siya sa kanyang kwarto, ay narinig niya ang tunog ng pagtatatak. Naisip niyang tatay niya iyon. Nagtataka lang siya kung bakit napaaga ang pagtatatak nito gayong ginagawa lamang iyon tuwing Huwebes Santo at sa kalsada dapat iyon ginagawa. Pero bakit ginagawa ito ng kanyang tatay sa loob ng kanilang bahay?
Dahil naintriga na nga si Joseph ay dahan-dahan itong lumabas ng kwarto para masaksihan ang pagtatatak ng kanyang tatay. Pagbukas pa lang niya ng pinto, dinig na agad nito ang mas lumakas pa na tunog ng paghampas ng bulyos sa likod. Nanggagaling iyon sa altar nila. Naglakad patungo roon si Joseph at nang makarating siya roon, laking gulat niya na makitang hindi ang tatay niya ang gumagawa ng pagtatatak. Pamilyar siya sa likod ng taong iyon. May malaking tattoo ng dragon sa gawing kanang balikat nito. Hindi siya pwedeng magkamali. Kilala niya ang likod na iyon. Iyon ay ang kanyang yumaong lolo. Hindi siya makagalaw sa kanyang kinatatayuan, lalo na nung humarap sa kanya ang kanyang yumaong lolo. Malungkot at dismayado ang mga mata nitong tumitig kay Joseph. Dahil doon ay napatakbo si Joseph pabalik sa kanyang kwarto. At nang maisara na nito ang pinto, nawala na rin ang tunog ng pagtatatak. Pero nanunuot pa rin sa kanyang ilong ang amoy ng dugo sa altar.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Hindi naman na naulit ang pagpapakita ng kaluluwa ng kanyang yumaong lolo. Isang beses lang iyon at naisip ni Joseph, baka gusto talaga nitong kumbinsihin ng apo na gumaya na sa kanyang pamilya. Pero hindi niya magawa lalo't hindi niya gusto ang dahilan ng mga ito. Isang beses, nakita niya ang kanyang ama na nakaluhod sa altar. Hawak nito ang bulyos na inihanda niya para sa pagtatatak sa nalalapit na Huwebes Santo. Dinig niyang taimtim na nagdarasal ang kanyang ama. Ilang taon na raw itong nagpepenitensya at sana sa pagkakataong iyon ay matupad na raw ang kanyang hiling na sana ay manalo na siya sa sabong. Gusto raw kasi nitong makakuha ng malaking pera para magpagawa ng pangarap niyang bahay sa probinsya. Halos maiyak na ang kanyang tatay noon habang nananalangin. Gusto talaga nitong matupad ang hiling na manalo sa sabong.
Saksi si Joseph kung paanong nalulong sa sabong at ibang sugal ang kanyang tatay noon. Dahil nga sa pagsusugal ay naisangla nito ang kanilang bahay at lupa. Dahilan para mabaon si Joseph sa utang dahil sa kanya ito ipinapatubos ng kanyang mga magulang. Masama ang loob ni Joseph dahil siya ang pumasan sa ginawang pagkakamali ng kanyang tatay. Pero wala naman siyang magawa lalo't siya lang naman ang merong trabaho sa kanilang magkakapatid. Iyon na nga rin ang dahilan kung bakit unti-unti ay lumayo ang loob ni Joseph sa Diyos. Hindi na ito nagdarasal. Hindi katulad nung musmus pa lamang siya. Dati, palagi niyang kinakausap ang Diyos sa tuwing gigising, sa kalagitnaan ng araw at sa pagsapit ng gabi. Hindi niya nakaligtaan noon na kumustahin ang Diyos. Pero sa pagtanda niya at sa pagbigat ng mga obligasyong hindi naman sana para sa kanya, doon na siya nakaramdam ng tampo. Hindi na siya nagdasal pa at ayaw na niyang kumustahin ang Diyos. Pero dahil sa mga nakikita niyang ginagawa at intensyon ng kanyang pamilya, bigla niyang naisip, oras na ba para magsumbong sa Panginoon? Parang kinukurot ang kanyang puso sa tuwing bumabalik sa kanyang alaala ang maling intensyon ng kanyang pamilya sa pagpipenitensya. Hanggang isang madaling araw ng Huwebes Santo, tinungo niya ang kanyang altar. Tahimik ang buong paligid. Natutulog na ang kanyang pamilya para may lakas ang mga ito sa pagpipenitensya oras na pumutok na ang haring araw. Hawak ni Joseph ang bulyos na ibinigay sa kanya ng yumaong lolo nung bata pa lamang siya. Iyon ang naging pamana sa kanya ng kanyang yumaong lolo. Matagal niyang itinago ang bulyos na iyon sa kanyang cabinet at iyon ang unang beses na inilabas niya ito. Iyon ang unang beses na gagamitin niya iyon. Kumuha rin siya ng matalas na blade para sugatin ang kanyang likod. Sa pagharap niya sa altar, unti-unti nang lumabas ang dugo sa kanyang sinugatang likod. Lumuhod ito at saka sinimulan ng hampasin ng bulyos ang kanyang duguang likod.
Unang hampas pa lang nakaramdam na ng sakit at hapdi si Joseph. Pero hindi niya yon itinigil. Pinagpatuloy niya kahit nanginginig na ang kanyang braso dala ng hindi nito kasanayan sa ganong klaseng penitensya. Isa, dalawa, tatlo, umabot nga ng 10. 10 beses niyang paulit-ulit na hinampas ang kanyang likod bilang penitensya. Naulit pa iyon. Habang taimtim na kinakausap ang Diyos na minsan na niyang kinalimutan. Diyos ko, patawarin niyo ako sa pagtalikod ko sa inyo. At patawarin niyo nawa ang pamilya ko sa kanilang maling intensyon. Hiling ko ang pagpapatawad sa kanilang maling paniniwala at Panginoon ko, gabayan mo pa sana sila sa tamang direksyon. Iyon ang naging laman ng kanyang kahilingan habang nagtatatak. Wala siyang ibang gustong mangyari nung mga oras na iyon kundi matupad ang kanyang kahilingan. Ang kahilingan na sana ay mapatawad ng Diyos ang kanyang pamilya sa mali nilang nakagawian.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.